Hi everyone! Ako pala si Nandy Salas, isang OFW dito ba sa bansang Croatia. Ngayong video guys, i-share ko sa inyo na kuan na pala dito, springtime na po sa Croatia. So ngayon, ngayong araw is nakikita nyo sa video, umuulan na po kasi mag-change na po yung climate po dito. So winter to autumn na po. So ayan, nag-uulan na siya kasi mag-change na po yung climate para sa kuan dito sa Croatia. So papasok kami nito. Tapos ayan yung mga kasama ko. Nagpayong sila kasi umuulan nga siya. Pero hindi naman siya kalakasan. Yung parang patak-patak lang po ng ulan. So maaga kami palang papasok. 7 a.m. yung pasok ko sa trabaho hanggang alas 3. So, yung pa sa work namin is hindi pa siya malapit sa kalsada. So, malayo pa po yan siya galing sa train station. So, lalakarin mo papunta sa trabaho is mga 5 minutes pa po. Pero okay lang, sanay naman tayo. Pero hindi po siya kagaya po sa Middle East or sa mga yung Croatia po is, yung bansang Croatia at saka Middle East is hindi po siya magkapareho in terms po sa service po, yung parang ihatid sundo ka. Dito po, hindi po. So, yung kuan po dito, transportation is more on bus at saka train station. So, ayun, umuwi na, pag-uwi namin, nag-decide kami na gagala sana kami ng Sljeme Mountain. Sljeme Mountain, yung mag-cable car sana kami, pero sad to say po is hindi kami binaba na, ay hindi nag-stop yung driver doon sa cable car kung saan kami sana sasakay. So ayun, dinala kami doon or nagsakay na lang kami ng bus hanggang sa doon sa pinakabundok talaga sa tuktok. Tapos ito yung mga view. Ang ganda ng view pero natatakot kami baka mawala kami. Pero at least nakabalik din kami doon sa pinanggalingan namin kung saan kami sumakay. So sumakay lang kami hanggang dulo tapos hindi na kami bumaba kasi natatakot kami kasi bundok nga siya tapos sobrang lamig. So hindi na kami bumaba. Tapos sabi namin sa driver kasi hindi nga kami masyadong nagkaintindihan kasi nga iba yung lingwahe nila dito, parang hindi siya marunong masyadong mag-English. Tapos yun, sabi namin cable car, eh, hindi man siya nag-stop dun pala. Dapat nag-train na lang sana kami, pero okay na rin yun at least Gala namin yung kung ano talaga yung pinakatuktok ng bundok. Kung dito din pala nag-snow po dito na part, pero yung dinaanan namin is dun sa kalsada. Dapat dun kami sasakay sa cable car kasi nga ho kamamadali namin. Kasi maaga kaming pinalabas nito ng chef namin kasi wala kaming tao. Tapos ayun, sabi niya umuwi na kayo ng alas 2. Kaya nag-decide kami ng kakwarto ko na pupunta kami ng Sljeme Mountain kasi nga ho, patapos na po yung taglamig dito tapos matutunaw na yung snow. So next year na naman. So sabi ko, punta tayo para makita natin kung anong nangyayari or anong magagawa. Wala pala akong video ngayon masyado or wala po akong content na nagagawa kasi sobrang busy ko po ngayon sa trabaho. Tapos nag-enroll po ako ng online class po para matapos ko po yung pag-aaral ko ng 4-year course. So ayan po yung kinabibisihan ko ngayon. Tapos busy po tayo sa trabaho. So iba-iba po yung schedule ko. Weekly po, mag-iba siya morning sa isang week. Tapos mag closing. Ganon po yung schedule namin dito. Pero okay lang naman yung schedule. Pero ngayon, sobrang busy po talaga ako kasi ang dami kong kino-comply na mga requirements. Tapos may interview pa ako para sa maging kuan talaga ako, maging legal or ano ba yung tawag na maging estudyante na talaga ako online. So ayun po yung kinabibisihan ko ngayon kaya hindi ako nakagawa ng mga video po. Pasensya, pero okay lang po, mag-update pa rin tayo soon kung anong magaganap sa ating buhay dito kahit busy tayo. So ayun, nag-aaral ako ngayon for the meantime. So tinatapos ko yung 4-year course ko. So ayan po yung isi-share ko. Hindi ko muna isi-share ngayon kasi hindi pa po ako nakapagtapos. So ewan ko kung makaya ko to yung pag-aaral at isasabay ko sa aking trabaho. Which is online lang naman, pero masakit din pala sa ulo, no? Kasi ang daming gagawin, pero okay lang yan, lalabanan natin hanggang dulo kung saan yung makakaya natin. Autumn na pala ngayon dito sa bansang Croatia, guys. So ayun na patapos na po yung winter time. So ayan, autumn na po. So nabubuhay na po yung mga nalalagas na halaman or yung mga punong kahoy na mababalik na po yan sila sa normal kasi ngayon para silang mga patay na kahoy pero buhay yan sila kasi nga ho sa gawa ng sobrang lamig kaya nalalaglag yung mga kuan nila dahon. So ayan, nagsibula na po yung mga kuan ngayon, mga bulaklak, basta yan na yung autumn dito na time. Tapos mga May nito, Mag-summer na po dito sa bansang Croatia. So yan na yung pinaka-busy po dito sa bansang Croatia kasi nga ho yung summertime dito is dinadagsa po sila ng mga turista sa buong mundo, sa Europe countries, kasi ang dami din nilang dito mga dagat-dagat guys, kagaya po sa Pilipinas. Pero hiwalay-hiwalay lang po yung mga dagat nila. Pero yan po yung mga gusto ng mga turista po dito. Kaya po sobrang busy po yan during summertime sa mga seasonal job sa island po. Pero at least okay lang, at least may trabaho. Pero malaki din yung sahod mo niyan kasi minsan cancel off yung parang ganun. Pero worth it. So ay dito kami napunta nung pumunta kami ng bundok. Dito kami nag-stop. Iwan ko kung anong kuan dito kasi wala nga kaming idea. Tapos iyon, nag-stop dito yung driver. Tapos kumuha kami ng mga video-video at saka picture-picture. Hindi na kami bumaba kasi nga natakot kaming mawala. Kasi parang wala kasi mga tao dito. Dapat kung pupunta ka dito may sasakyan ka pero wala naman. So ayan yung bus na sinakyan namin. So yung driver kasi nag-UC niyan, tapos parang UC break niya, tapos kami nag-video-video lang kami ng kasama ko sa kwarto, tapos dyan kami, yan po yung mga tanawin. So sobrang lamig pa po niyan. So parang fogging talaga siya, para siyang kuan Baguio. Yan oh, ang lamig. Tapos mga 5 minutes or 10 minutes bumalik na po, ay umalis na rin yung driver. So hindi na kami bumaba para makabalik kami sa pinanggalingan namin. So ngayon pala guys, sobrang busy ko. May kino-comply po akong mga requirements tapos interview para makuan talaga ako, ma-qualified or maging estudyante na talaga ako online kahit nasa OFW po ako. Ito po yung programa sa mga OFW or sa mga may mga experience na mataas na po yung edad, tapos qualified naman po sa na mag-aral online or may kuan din sila yung parang personal class. Pero ako kasi OFW ako, tapos gusto ko kasing makapagtapos ng pag-aaral kasi nga ho yung kapatid ko is patapos na po, which is ako po yung nagpaaral noon. So sabi ko sa family ko, kasi patapos na yung kapatid ko, sabi ko suportahan nyo naman ako sa mga desisyon ko kasi gusto kong makapagtapos. So yun, sabi ko kahit online lang, bahala na, kakayanin ko to, maitawid ko hanggang dulo.
At least na i-try ko kung makaya ko man or hindi, at least tinry ko po. So mag-update ako sa inyo kung anong mga ganap sa buhay natin dito sa bansang Croatia, guys. So marami pong nangyayari ngayong mga bagay-bagay na kailangan natin. Ayan po yung kung ano, yung halaman po dito na sa Glavni po yan. So yun, ito po yung autumn time, nabubuhay na po yung nalalagas dati na mga halaman. Yan po, sumibol na po sila, ang mga bulaklak lumabas na po. So ayan po yung mga update po sa ating buhay dito sa bansang Croatia. So kung may katanungan kayo, pwede kayong mag-comment na lang para masagot ko kayo kung may time po tayo. So hanggang sa muli ng ating mga drama dito sa bansang Croatia. Gagawa pa rin ako ng video pero hindi na masyado kasi nga sobrang busy po natin sa online class. Malalaman nyo yan kung makapagtapos tayo. So kukunin ko pala tong kuan na to, kurso ko ng 1 year para matapos ko po yung 4 years. Ewan ko kung makaya ko. Pero itatry ko yung best ko. Isasabay ko yung pag-aaral at pagtatrabaho ko, which is online lang naman siya. Pero mag-update ako sa inyo soon. Bye everyone!